Ayos na rin yung ating unang area para sa pangtulak. Pag usa tani. Mga pagelatin sumabay. Parang pangpawi lang naman. Welcome back sa aming pagpalaot na naman. At kasama ko na ngayon si Boy Tulog. Nangangawil ngayon si Boy Tulog at parang medyo sinwerte na siya ngayon dahil naka nakahuli na nakahuli na ng isang bisugo ho. Hindi ko lang nabidyohan kanina. Pasikreto lang na na <laughs> nakahuli na pala si Boy Tulog. At sa muli mga katropa, welcome back muli sa ating YouTube channel. At maraming maraming salamat sa walang sawa nyo na suporta sa uh, aming mga video, sa panonood. Maraming maraming salamat. At sana patuloy nyo pa rin na suportahan yung aming mga video at yung aming YouTube channel. Salamat mga katropa. At siyempre magandang hapon sa inyong lahat at kumusta kayong lahat. Saan man kayo naroon ngayon at lalo na sa ating mga silent viewers, mga sa mga O F W. Maraming maraming salamat sa patuloy nyo na suporta. Thank you. Yan, lumubog, lumubog na yung araw naman ho. Maya maya magpapailaw na naman tayo. Yan oh, si Boy Tulog. Nanghahanap na kwan, humaha, uh, humahanap ng pangpain. Baka may mga kuan dito sa lambat na hipon. Wala na kasi siyang kuan, pain. Yan ho, naka isang piraso na agad siya. At saka isang butiti. Boy Tulog!
Kailaw lang muna kami habang naghihintay ng alas otso para makapag-unang area. Maya-maya na tayo maglatag ng lambat mga alas siyete. Dami pa rin kami mga katabi dito ng mga laya. Mga katulad din namin nag-iilaw yan. Andito lang sa malapit. Bihira lang kasi kami makapunta dun sa malayo-layo. Kasi isa, isa lang yung aming makina. Yung nakakapunta lang dun sa malayo-layo ay yung mga double engine. Mas maganda kasi yung do double engine. Kasi kapag sumira man yung isa, may reserva pang isa. Kaya hindi ka mahandal. Yun. Dito lang naman kami, baka andito pa rin yung grasya. At yung mga hipon. Nangarina tayo mga katropa. Grabe. Purupog. Ayos na rin yung ating unang area. May matula-tula na rin tayo. Hindi na masama. Mayroon na namang mga hipon na sabay. Sabay rin natin mamaya naman sa pangtula-tula natin. Yan o. Nasa isang kilo rin yung ating huli na pusit. Ayos na rin kahit papano. Mayroon naman ang unang area natin. Putol na o.
Mayroon pa naman tayong matula-tula. Yun. At sabay na natin tong isang bisugo para sa pangtula. Yun. At yan naman yung pasayan. Sabay na natin yan. Luto na tayo ng pangulam. Ito na yung ating pangulam. Hayahay na. Yan. Dagdagan lang natin ng pusit. Dalawang piraso lang na pusit. Ito. Ayan. Ng sinigang. Lagyan natin ng sinigang para umasim. Yun. Ito na mga katropa ang ating ulam mga katropa. Ang ating sinigang. Ito. Na.
Yan, mga katropa, kain tayo. Dumami na rin yung pangalawang area natin. Sabay na rin yung mga hipon, pasayan. Oh. Lulokso-lokso pa. Tumatalon-talon pa yung mga hipon.
Kunin muna natin tong danggit, baka na madali tayo nito. At umiyak tayo ng wala sa oras. <laughs> Oh. Tulin-tulin. Ayan, oh. Lalaki ng mga kuan. Hipon. Ko pa maukag ari galing danggit. Oh. Oh. Ay ko pa maukag. Pusa tani. <laughs> Uy. Sumabay na mga pajilatin. Yung mga pan-dessert dessert, mga pajilatin. Sumabay. May pa konti-konti pa rin na mga kuan, pasayan.
Oh. Oh. Yun. Oh. Yun. Parang makakarami naman tayo nito ng pasayan. Yung pusit lang natin yung mahina ngayon. Tamang-tama lang yung sa kuwan. Ito na ang last natin na area mga tropa. Last na to na area. At pauwi na kami. Nadagdagan rin yung huli namin. Oh. Buti mayroong mga orisda na sa last na area natin. Kakungkuha na lagayod. Dagdag at makapang-ulang-ulam. Yun.
Oh. Mamaya na yan, piliin. Pauwi na muna kami dahil yan o, umaga na. At medyo nahihilo na si Boy Tulog. <laughs> Maluya. Kaya kumpanya ng aming bangka. Yesa Yesa. Nahilo ko, nahilo. Nahilo na si Boy Tulog. Ano yan? Siya nahilo si Boy Tulog. <laughs> Lumakas kasi ng kuan yung ng konti yung alon. Konti pa lang ay mahina pala, ukan pa lang. Tama, tama pa lang pero nahilo na si Boy Tulog.
Kahit pati siyang pula.
Susuka lang pero hindi susuko. <laughs> Grabe si Boy Tulog.
Walang ano.
Yung last natin area, hindi napili kasi si Boy Tulog ay tumulog man dahil nahilo. Pilian na ni Gerald. Sa balod na ha, kuan lang, hanol-hanol na balod. Hmm?
Mm, ating huli ay parang uh, tama-tama naman lang pangbalik sa krudo ah. Parang buenas talaga si Boy Tulog ah. <laughs> Parang may balat talaga sa puwit na kamalasan. Yun, ang ating mga kuan. Meron naman tayong pangulam na hipon. Thank you Lord sa pahipon lagi. <laughs> Pangulam naman tayo ng hipon. Ito yung iba na natin. Yun. Yung iba na mga hipon, no. No. Pandagdag natin dito mamaya pangulam. Thank you Lord sa grasya. Sa umagang blessing kahit kunti. Maraming salamat pa rin Lord sa proteksyon at siyempre sa biyaya. Pangbilad na yan mamaya yung iba.